Uy, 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 uy. Ah, tanim niya. Ah, magkagalaw. Ah, magalaw. Ang laki nito eh. Dapat ata nito. Uy. Yun. Ito mga idol, may panungo na tayo ng papaya.
Ano?
Ah, malambot na to.
Ayan.
Ito. Yan o, dalawang papaya. Yung papaya mga idol.
Ayan.
Mataas eh.
Iabot na idol.
Uy, uy. Uy, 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 uy. Hop, yes, galing.
Ayan o.
You know, good morning. Idol, yung pinutol ko noon, oh. Tignan niyo po, ayan, oh. Tignan niyo yung bunga, oh.
Ayan o.
Di nagbunga na malaki, di ba?
Ganda na yung bunga oh.
Daming kalabasa. Good morning, good morning. Ayan pa po yung papaya namin.
Ayan o.
Pare, tabasin natin yung umaakyat sa papaya. Ganito, oh, para hindi sila masalaputan. Kuha po kami ng puso ng saging, mga idol. Ito, sarap nito. Pwede mo,
Ayan o.
ang sarap nito, ano?
Sarap. Ayan o.
Matamis ito, ano mga maliit.
Ayan.
Ano, yung game-game, uh, tirahin mo na agad, oh. Ito, oh, parang chico, ganda. Dito natin lagay lahat. Pulitin mo na na pare John John. Oh, ito pa yung taktak. Eh, pare, nandito yung taktak.
Eh, pero yung gagamit kayo, kaya meron ginamit yun eh.
Eh, mamaya, dali natin doon, ano?
O, alang-alang pagtaktakin tayo.
Oo nga. Ito, daming papaya, oh. Yan, hinog, oh.
Ayan o. Ganda.
Pa, patulong ka nga, pakuha, tawag ka rin siya ron, marami. Puso sa akin, kuha pa tayo. Ito pa, oh. Ang daming papaya, oh. Kahit napamigay lang natin sa mga bisita natin, oh.
Puno na yung basket natin.
Medyo ano na ito, eh. Pangalawa na kasi ano to, bunga, eh.
Puno na yung basket natin, sako na lang.
Pero yung... Ay, wag ka, wag.
Puno na yung basket natin, oh.
Ma. Yun, oh, tignan mo yan. Yan po yung malalaki bunga niyan.
Ayan o. Mamumunga na rin po mga idol.
<coughs> Oh, kuha ka sa ako dyan. Patulong ka, kuha ka sa ako.
Oo, oh, puno na, oh. Ang dami kasi eh.
Patulong ka daw, Bab.
Dito, kalabasa rito, pare, oh.
Oo, sige. Ang dami kasing ano natin, oh.
Ang dami kong binili.
Mga kapaya, oh.
Alam, no?
Oh, puno na. Paano to?
Hindi, balikan mo na lang. Balikan mo na lang, pare. Itusin ko lang. Balikan natin. At saka yung ano, dito mo tanim, pare, yung may ano ko doon, yung kamyas, at saka ano. Ah, tanim mo rito, ano. May kamyas ito, kalamansi, oh. Sandali, ma. Pagka marami tayong ano, matatanim. Wala saging, hindi, wala na kami saging sa taas. Ha? Ito, kaganda magtanim ng kalabasa rito. Dami kong bini.
Ayan, ito kalabasa. Yung kalabasa natin, naka-spot-spot.
Ayan.
Dapat yung tuloy-tuloy sila para ah. maganda. Ayun na, siya.
Ayun o.
Good morning, good morning.
Ayan o.
Ayan, oh. Naunahan tayo ng mga ano, puro masarap pa yan.
Yan daw ang matamis, idol.
Pa? O, dali mo na doon yan. Para maano natin. Ayan. Pakain natin sa mga bisita natin para masustansya yan. Ayan, oh, ang dami, ang ganda, oh.
Ayan o.
Ito, ganda nito, oh. Oh.
Ayan o.
Ayan.
Ganda mga idol.
Kahit na yung sira, pakain natin sa mga pika at saka ostrich. Ano, ang dami ito.
Doon sa mga ano, lovebird. Ay, sa ano.
Daming inog, oh.
Kakatu.
Oh, inog, oh.
Ayan o.
Inog. Unahin na natin yung mga ano. Hindi yung pagka pinupunta natin ganito. Ayan, oh. Ganda. Wow. Amis nito, no? Ito pa, oh. Ito na, sir. Naunahan tayo. Pero pwede pa, oh.
Mm, masarap yan. Pag ganyan.
Mas masarap ito, no? <laughs> Kaso pagka dinala ni pare to dyan, bubugbugin niya. Ayan po yung mga papaya namin. Ang ganda, oh.
Ayan o.
So, ganda nito. Tsaka yung pinutol ko doon, tignan mo, Rodi. Pagka pinutol mo, talagang maganda. Yan. Ay, papaya. Okay. Ito lang kung ano ang itsura ng papaya. Uy, yun, nahulog. Ang ganda, oh.
<laughs> Nalaglag pa.
Nalaglag. Ito yung pinutol ko po. Ito na, pinutol ko yun eh. Ano, no?
Ayan o. Madami na.
Nagbunga na.
Madaming bunga o.
Oo, pagka pinutol mo, dadami bunga. Ito po yung mga papaya namin na maliliit. Ito. Sigurado ito malaki ang bunga nito. Ano, ano po kami na saging? Wala na kami saging sa bato sa kinakain natin.
<laughs> Ito konti na lang.
Ah, kunti na lang nga.
<laughs> Konti na lang.
Baka tamaan ng ano ko eh.
Wala nang buo. Ta- tatamaan yung papaya.
Yung papaya ko, baka tamaan. Ha?
Tatamaan yung papaya.
Tingnan natin, papaya ko. Ang ganda. Nandito, magbilis ka, tutula ko. Uy! Uy! Papaya. Uy! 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 Papaya. Ano din? Uy, uy, uy. Baka tamaan ka. Baka kasi tamaan yung papaya. Yun o. Yun o.
Yun o. Yun o.
Oh, yan.
Ayan. Takbo no.
Nakaiwas, nakaiwas mga idol.
Ay, ano, ay, yung papaya.
Kasi naipit yung itak mga idol.
Ay. Dami yung ipek, Rudy.
<laughs> Ayan.
Ganun, ganun.
Naipit po yung mga itak.
Oo.
Hmm?
Hindi tinamaan yung papaya ko. Ha? Yun o. Yun o. Taba.
Ayan o.
Nasira. Nasira ng mga ibon.
Kunti na lang yung laman.
Mga idol, oh, laki ng bunga. Ito po, bagong ano to.
Ayan.
Sigurado ito, masarap na masarap ito. Tignan nyo, ma. Kadangkal lang sa lupa.
Ayan o.
So, dito tayo, kukuha tayo ng talong. Yan. Yung gusto ko, nung yung panahon na ano, yung biyanan ko, yung ganito, gusto niya, oh, ganito kalaki. Parang ano to eh, yung manamis-namis. Ano, Rudy Boy, manamis-namis.
Ayan.
Manamis-namis. Talong. Ito yung gusto kong talong, yan, mga ganito kalaki. Eh. Biyanan ko nun, yun ang gusto niya. Kahit siya po, pinagkukuha ko nun, nung nagbabike pa ako nun eh. Di pa ako nagbablog nun eh. Daming talong, yan.
Ayan o.
Maraming talong, talong na maliit, yan, talong na maliit. Masarap ito, manamis-namis. Pero tayo kalamasir ito. Patras lang tayo dito, Rudy Boy. Marami na tayong mapipitas dyan. Yan, oh, marami. Masarap na talong, oh, maliit. Sa subo lang, Rudy Boy, pwede na to, ano?
<laughs> Subo lang.
Subo lang, oh. Sa subo lang, mga idol. Good morning, good morning. Hey, Radyo. Hello, yan na. Oh, yeah, mani, mani, popcorn. Ito, nagtatrabaho naman pala, sabi niya hindi. Hindi, malakas po yung tapos.
<laughs>
Ano? Si Boy Pungay, Pungay, halika rito. Hindi ka marunong magbano. Bakit Pungay ko, galing po ng Bicol. Ilan taon na lang. Oy! Ito, Pungay ko, mga idol. Ha? Oh, galing Bicol. Kararating mo lang ngayon. Matulog ka muna, ano, yung mata mo, Pungay, ano. Kaya, kaya po ang pangalan po nito, Pungay, yung mata kasi nakaganon. Linagyan ko rin ng pangalan. Ngayon, magko-construction tayo sa Lubao, ano, gagawa tayo gasolinahan. Ayaw, ayaw po ng buwan mo ito, gusto niya arawan eh, no? Pro libre lahat, ano? Kuha muna kami ng kamatis.
Boss.
Yan, ano? Ano, oy, pagka na-taas niyo na, pabusi sa kanila, gawa na kayo ng post dito sa ano? Ilagay, ano? Wala kami kamatis dito para sa, ano? Ito, meron pa tayo. Ah, ito pa pala, meron na, meron. Ah, meron pa. Meron talong. Pagluluto kami buro eh. Oh, kamatis eh. Kamatis eh.
Ito, para hindi against the light tayo.
Kamatis. Eh, ano para tayo ito eh. Meron pa tayong kamatis yan, oh.
Ito pa, kamatis ah.
Ang gisa natin buro, hindi na natin bibilin. Tatanim pa tayo doon. Ah, kuha na ka kay kaya, kuha na kang ito. Ano, ito. Kamatis. Maraming kamatis. Yan.
Pagka na may tanim ka, may aanin ka, mayroon tayong sili doon. Oh. Ayan. Ang daming kamatis. Mahal ang kamatis ngayon, Rudy, ah.
Mm.
Oh.
Nagbagyo eh.
Nagbagyo, no? Hindi naman tayo tinamaan, ah. Ba't ngayon, ba't tumaas?
Ganun talaga.
Ang daming bunga, oh. Ayan, oh, talong. Kukuha tayo talong, panlaga. Marami tayo. Ay, kukuha tayo sa bandaron, talong. Marami tayong talong doon. Doon sa kabilang ano. Oh, talong. Talong at saka buro. Buro, talong, mga idol.
Ayan na, ang ganda ng talong.
Yan, oh. Talong, kamatis, oh. Ano, ganyan-ganyan lang yan, eh. Bagong tanim na naman yan, ha. Baka mapakan nyo, Rudy, ah. Yung talong, oh.
Ito,
Yan, talong, nasaan? Ano-ano lang yung talong natin. Ayan, oh, bago na naman tanim yan.
spot-spot lang yung talong.
Pero doon, uh, marami tayong tatanim ngayon. Oh, talong, kamatis, yan. Sili. Yan na sili. Pagkikuha mo ngayon siya dyan.
Ayan.
Oh. Lagyan natin ng sili.
Ayan.
Talong.
Oh!
Ay, naput. Naput. Di ba? Di tatanggalin na po na po namin ito dahil papalitan namin ng bago yung gano'n. Tatanggalin na namin lahat. Yan. Sili, tsaka ano, talong. Good morning, good morning. Ayan, oh. Ito. Ah, laki. Ang laki-laki, yan, oh.
Ayan.
Aro, aro, yun, oh. Aro, ang dami na uli. Ah, dami-dami, oh, yun, oh. Ah, ito. Ah, naganda rito. Ito, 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 ito. Ang laki nito. Ah, pare-pare sa laki.
Ayan.
Ay, ito rin ito. Ang laki.
Ayan.
Oh, ito laki, oh. Ganda, oh.
Ayan.
Ah, ayan, oh. Ah, maganda. Good morning, good morning.
Ganda.
Ganda.
Ayan.
Imported, oh, no? Mataba.
Imported. Ayan na.
Hey! Lagay ko na muna dito. Uy! Uy, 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 uy.
Ayan mga.
Ah, magalaw. Sakay ko nga dito. Tingnan muna natin yung sa bandaro, no?
Ayun pa.
Ito. Ah, ito, Rudy, tignan muna natin dito. Yan, no? Ah, ito, dalag. Dalawa na yung ito, no?
Opo.
Oh, ito, dalag, oh. Yan, oh. Oh. Hanggang dito may na. Dapat pala pakahaba natin. Utakin na, Rudy, oh. Dapat na niya natin ito kini. Oh, yun pa, oh.
Ayan na.
Ayun, wala. Wala banda ron. Oh, ayan, oh. Gaganda, mga idol. Ito, wala.
Wala.
Ayun. Ito, meron. Dalag, oh. Eh, makakaulam na tayo. Oh. Yan, oh. Dalag, mga idol. Yung, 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 ito, matalim. Maano, ma, ma, maano yung tagang binili mo, Ryan, eh. Malaki.
Sa tali na lang, idol. Dun sa mismong tali.
Ito, dalag, oh. Dalag na masarap. At saka hito. Yan, oh. Hito, hito, hito. Ay, ito, ito, malaki. Yan, oh. Ito, oh, ang ganda nito.
Ayan, ayan. Ang laki nito eh. Hindi. Wala pa tata nito. Uy. Yun. Ang taba. Native. No. Dapat pala meron akong ano, yung, ma, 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 ano, meron akong basahan. Malakas eh, oh. Yan oh, laki oh. Taba, ano? Ganito mga idol, may paluto na tayo. Ibang klase ito sa nakalaga natin ito. Matigas ang ano nito. Oh, ayan, oh, ganda oh. Good morning, good morning. Linisin lang natin yan. Marami tayong mahuhuli. Maraming isda ito eh. Nalulubugan po kasi ito. Hindi namin nalalagyan ng ano. Ng ano, yung tawag doon. Hindi namin nalalagyan ng uh, uh, isda. Bibitawan lang. Morning, good morning.